Ang video na ito ngayon ay nagdadala ng mahalagang mensahe mula sa iyong mga anghel na tagapagbantay na maaaring makaapekto sa iyong buhay ng lubusan. Manatili hanggang sa dulo at alamin. Pinaparamdam mo sa kanila ang mga bagay na hindi nila magawang ipaliwanag, lalo na pagkatapos ng huling beses na nakita ka nila. Sinasabi ng mga anghel na isa ka sa pinakakaakit-akit na mga tao dahil nagpaparamdam ka sa iba ng mga bagay na hindi nila matatagpuan ang mga salita para ipaliwanag. Wala silang masabi at hindi alam kung ano ang sasabihin, lalo na pagkatapos ng inyong huling pagkikita. Palaging may pagkaalanganin ka sa kanilang isipan at nawawala ang mga salita sa kanila. Ang kanilang mga kaisipan ay nagiging hindi malinaw kapag ikaw ay malapit. Ito ay isang bagay na desperadong sinubukan nilang kontrolin, ngunit hindi nila lubos na nagawa. Ito ay dahil ang lakas ng kanilang pagkahulog sa iyo at ang intensidad ng mga damdamin tungkol sa iyo ay napakalakas upang baliwalain. Tilang-tila mayroon kang tunay na kahanga-hangang epekto sa kanila, isang uri ng impluwensya na labis na higit pa sa karaniwan. Kamangha-mangha kung paano ang iyong presensya, lalo na sa huling pagkakataon na nagkita kayo, ay nag-iwan ng isang malalim na marka. Ang pagsasalita na nagpaparamdam sa sinumang nerbiyos at sabay na pagkatuwa, na nauuwi sa pagkawala ng karaniwang kalmado, ay nagpapakita ng isang malalim at komplikadong ugnayan sa emosyon. Ito ay hindi isang bagay na walang halaga, ito ay nagpapahiwatig ng isang espesyal at malakas na koneksyon. Ang taong ito ay espesyal na natutuwa sa paraan kung paano mo sila kumukunan ng lubos na pansin, hanggang sa hindi nila magawang itaas ang kanilang mga mata. Ito ay nagpapakita ng malalim na atraksyon at paghanga. Ito ay nagpapakita na hindi ka lamang isang pisikal na presensya sa kanyang buhay, ngunit nagtataglay ka rin ng isang makabuluhang puwang sa kanyang isipan at puso. Ang imahen mo na nananatiling nakaukit sa kanyang isipan, na nagpapamana ng mga damdamin na ito sa kanyang kahulugan, kahit sa iyong pagkawala, ay isang patotoo sa pangmatagalang epekto na mayroon ka. Ang patuloy na pagbabalik ng kanyang mga kaisipan sa iyo, ang pagbibigay buhay muli sa mga matinding emosyon, kahit wala ka sa pisikal na presensya, ay nagsasalita sa lalim ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Parang iniwan mo ang isang di matutumbas na tatak sa kanyang kaluluwa, isang bagay na nagtataglay ng mas higit pa sa simpleng pisikal o pang-ibabaw na atraksyon. Ito ay bihirang at mahalagang bagay. Marahil ang pinakakahanga-hanga ay ang kakayahang magbigay ng mga damdamin na napakalakas na kanilang pinipilit na ipaliwanag. Ito ay nagpapahiwatig na ang kanilang nararamdaman para sa iyo ay lumalampas sa mga salita, naninirahan sa isang mas malalim at visceral na espasyo ng damdamin at koneksyon. Ito ay isang paalala na ang ilang karanasan ng tao ay sobrang intensyo at may malalim na kahalagahan na umaantig sa ating kakayahan na mag-artikula.
Ang pagkakasalansan at kasiyahan, ang pagkawala ng karaniwang kalmado, at ang malalim na emosyonal na impresyon na iniwan mo, lahat ng ito ay bumubuo ng isang larawan ng isang napakalakas at puno ng nuances na ugnayan. Ito ay isang patotoo na ang ilang mga tao ay pumapasok sa ating buhay at nagbabago sa atin sa paraang hindi natin inaasahan, iniwan tayong labis na namamangha, nalilito, at nag-aasam ng higit pa. Ang pag-unawa na ang isang tao ay maaaring magdamdam ng sobra para sa iyo hanggang sa hindi makapagsalita ay isang bagay na lubhang nakakagalak. Ito ay isang komplikadong sitwasyon kung saan ang katahimikan ay hindi pagkawala ng damdamin, ngunit isang dagat ng mga emosyon na hindi pa natagpuan ang kanilang paraan ng pagpapahayag. Ang kahirapan sa pagbibigay kahulugan sa kung ano ang kanilang nararamdaman ay hindi nagbabawas sa lakas ng mga emosyon na ito. Sa halip, maaari pa itong magpahiwatig kung gaano kalalim at komplikado ang mga damdaming ito. Kapag ang isang tao ay gustong-gusto nang ipahayag kung gaano kaimportante sa kanila, ngunit nakakaranas ng hirap sa paghahanap ng tamang mga salita, ito ay isang patunay na ang kanilang nararamdaman ay hindi pangkaraniwan. Ang kagandahan at epekto na meron ka sa kanila ay napakahalaga, kaya't anumang pagtatangka sa paglalarawan ay tila hindi sapat. Ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kapangyarihan ng iyong presensya at impluwensya sa kanilang buhay. Ang kakulangan sa komunikasyon o katahimikan, sa kontekstong ito, ay hindi dapat ituring bilang kawalan ng interes o paglayo. Sa halip, ito ay isang patotoo sa lawak ng kanilang nararamdaman para sa iyo. Ang mga damdamin at emosyon, lalo na ang mga bagong at hindi kilala, ay maaaring maging mahirap na pag-navigate at higit pa na ibahagi, lalo na sa taong siyang sentro ng mga damdaming ito. Ang pagkilala na ito ay hindi dapat maging pinagmumulan ng pag-aalala para sa iyo, kundi isang paalala ng kahalagahang mayroon ka sa kanila. Ang katotohanang mayroon kang kapangyarihan na magpamana ng mga damdamin na napakalakas at bagong-bago ay isang responsibilidad at biyaya. Ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang natatanging kakayahan na makaapekto sa mga tao sa isang malalim at makabuluhang antas. Kaya, kahit sa kawalan ng mga salita, mahalaga na pahalagahan ang lalim at sinseridad ng mga damdamin na kanilang nararamdaman para sa iyo. Ito ay isang paalala na, sa mga pagkakataong, ang mga pinakamalakas na koneksyon sa pagitan ng mga tao ay lumalampas sa verbal na wika at naninirahan sa kaharian ng hindi maipaliwanag. Ang tunay na lawak ng kung paano ka nakakaapekto sa iba ay maaaring hindi palaging nasasalita, ngunit hindi nito binabawasan ang kahalagahan o kahalagahan nito.
Tandaan na ang kapangyarihan na makaapekto sa isang tao ng ganap ay isang katangian at nagsasalita ng maraming bagay tungkol sa kalidad ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Kahit na mabigo ang mga salita, nananatili ang damdamin, isang malinaw na tanda ng pangmatagalang epekto na mayroon ka sa kanila. Dapat ninyong maunawaan kung gaano kayo kakaiba. Ang mga paraan kung paano niyo sila ginagawa na pakiramdam ay ganap na natatangi sa inyo at iba sa anumang bagay na kanilang naranasan. Ito ay nagpapagawa sa inyo ng ibang tao at hindi niyo maaaring ihambing sa ibang mga tao. Kayo ay nasa sariling larangan at walang iba pang lumalapit sa uri ng tao na ninyo. Kahit na sinusubukan nilang isipin ang posibilidad ng ibang tao, palaging bumabalik sila sa inyo, dahil walang anuman at walang sino man ang gumagawa sa kanila ng pakiramdam na tulad ng ginagawa ninyo. Nais nilang sabihin sa iyo kung paano ang huling pagkakataon na nakita ka nila ay nagpataas pa sa pagnanasa sa iyo at mas naging malakas at mas prominente sa kanilang isipan. Alam nila na kung hindi nila ito sasabihin sa lalong madaling panahon, maaaring mawalan sila ng pagkakataon na maging kasama ka, dahil tiyak na may iba na lalapit at mananakop sa kanilang puso kung sila ay magtatagal pa. Alam nila na ikaw ay kahanga-hanga sa maraming paraan para sa maraming tao. Ang iba ay magsasara ng kanilang mga mata kung hindi nila makikita ang kanilang nakikita. Ang mga tao ay magiging hangal kung hindi nila mauunawaan kung gaano ka kamangha-mangha, kahit na hindi nila ito ipinapahayag sa iyo. Pero ngayon nila napagtanto na dapat nila at hindi na nila dapat itong itago ng ganito katagal. Mahalaga sa kanila na malaman mo kung paano nila nararamdaman. Kaya't inilalaan nila ang oras ngayon para hanapin sa kanilang mga isipan ang mga salita upang ipaliwanag kung paano ka nila ginagawa na pakiramdam. Sa katunayan, ang mga salita upang ilarawan ang paraan kung paano ka nila ginagawa na pakiramdam ay hindi lamang umiiral, ngunit sila ay gumagawa ng kanilang pinakamahusay na paraan upang subukan ipaliwanag gamit ang mga salita na kanilang maaaring matagpuan. Alam nila na karapat-dapat kang malaman kung paano sila nararamdaman at ang kanilang damdamin ng pagmamahal, paghanga na iyong pinupukaw. Kaya tanggapin ito ng may pasensya. Kayo ay mga taong lubos na karapat-dapat at karapat-dapat sa pag-ibig, at dapat ay nasa piling ng isang tao na gustong magbahagi ng mga damdaming ito sa inyo. Kung nararamdaman niyo ang pareho, mahalaga na lumikha ng isang espasyo kung saan ang mga damdamin na ito ay hindi lamang inilalarawan, kundi tinatanggap at pinahahalagahan din. Pabayaang ang pagmamahal na inyong natatanggap ay maging isang paalala ng kung ano ang tunay na nararapat niyong matanggap sa isang relasyon. Huwag kailanman magpakakomportable para sa mas mababa kaysa sa isang kasintahan na tunay na humahanga at nagpapahalaga sa inyo para sa kung ano kayo.
Alamin niyo na laging may mga taong kayang makilala at pahalagahan ang tunay na kahulugan ng inyong personalidad, pinahahalagahan ang lahat ng inyong maiaalok sa mundo at sa mga taong nasa paligid niyo. Ingatan ito ng mabuti at maging handa na maglayo sa sinuman o sa alinmang sitwasyon na hindi kayo ginagawa na pakiramdam na dapat niyong pahalagahan at igalang. Kapag dumating ang pag-ibig sa inyo, yakapin ito ng buong puso na may malalim na pag-unawa na karapat-dapat kayo sa ganitong damdamin. Kayo ay mga natatanging mga nilalang, kayang gawin ang iba na pakiramdam na kapantay-pantay na espesyal. Ang kakayahang ito na magkalat ng pagmamahal at positibong pananaw ay isang marka na hindi mabubura kung sino at ano kayo, anuman ang landas na inyong pinili o ang mga aksyon na inyong pinasya na gawin sa buhay. Ang pag-alala sa sariling halaga at hindi pagtanggap ng mas mababa kaysa sa respeto at pagmamahal na nararapat ay mahalaga. Karapatan ninyong mahalin ng lubos at walang kondisyon ng isang taong nauunawaan at pinapurihan ang inyong natatanging mga katangian. Sa pamamagitan ng pagpapanatili sa mga prinsipyong ito, hindi lamang niyo pinalalago ang pagmamahal sa sarili, kundi binibigyan din niyo ng pagkakataon ang mas malulusog at nakakatugon na mga relasyon. Sa kabila ng mga kalakaran, mahalaga ang pagkilala sa sariling halaga at pagtuloy ng may kagandahang loob at pagtanggap. Makikita niyo na ang kaligayahan na inyong maibabahagi ng sagana sa iba ay babalik sa inyo. Ang siklong ito ng pagbibigay at pagtanggap ay hindi lamang nagpapayaman sa buhay ng mga nasa paligid, kundi nagpapalakas din sa sariling paglalakbay sa paghahanap ng kasiyahan at kasiyahan. Ang pagpapanatili ng isang postura ng kabutihan at pagbukas sa mundo, kahit sa harap ng mga pagsubok, ay isang makapangyarihang paraan ng pag-aakit ng positibong pananaw sa sariling buhay. Ang pagiging mapagbigay sa espiritu ay isang lakas na nagtutulak hindi lamang ng kaginhawaan ng iba, kundi pati na rin ng personal, na lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang kasiyahan at pasasalamat ay namumulaklak. Ang pag-alala na ang pagmamahal at kabutihan na kumakalat sa mundo ay may isang mahiwagang paraan ng pagbabalik sa pinagmulan ay isang inspirasyon upang magpatuloy sa pagkilos na may awa at pag-unawa. Karapat-dapat kayo sa lahat ng kaligayahan at pagmamahal na mayroon ang universo na ibibigay. Sa pamamagitan ng pananatiling tapat sa mga halagang ito, hindi lamang niyo pinalalago ang isang positibong kapaligiran sa paligid, kundi binubuksan din niyo ang inyong sarili upang tanggapin ang mga pagpapala at pagmamahal na inihanda ng buhay para sa mga taong bukas palad na buhay. Ako'y nagtatapos ng isang panalangin para sa inyo, Panginoon. Naway sa pagdinig ng mga tapat na salitang ito, ang inyong mga diwa ay mahipo at ang inyong mga puso ay mapainit. Naway maunawaan niyo ang lalim ng inyong mga damdamin at ang halaga ng inyong pagkakaroon sa buhay ng iba.
Bigyan niyo sila ng lakas upang tanggapin ang pag-ibig na bumabalot sa kanila at ng karunungan upang kilalanin ang kanilang sariling halaga. Naway maglakad sila na may tiwala at katiyakan, batid na sila ay minamahal at karapat-dapat sa lahat ng pagmamahal na kanilang natatanggap. Amen. Inaasahan kong ang panalangin ito ay magdala ng sandali ng pagninilay-nilay at kapayapaan na nagpapaalaala sa lahat ng pag-ibig at lakas na taglay niyo sa inyong loob. Naway ang panalangin ito ay maglingkod bilang paalala na, anuman ang mga hamon, laging may lugar para sa pag-ibig, pagtanggap, at pagkilala sa personal na halaga. Naway bawat isa ay maramdaman ang yakap at suporta, handang magpatuloy ng may pananampalataya at tapang. Pansamantala, magpahinga sandali at hayaan ang mga salitang ito na magpahayag sa pinakaloob niyo. Mahalaga na tandaan na kayo ay malalim na minamahal at bantay sarado ng enerhiya ng universe. Sa pag-type ng 1111, hindi lamang niyo tinatanggap ang mensaheng ito na puno ng magagandang vibes, kundi pati na rin ang mga kamangha-manghang biyaya na ito ay nangangako. Bukod dito, paano kung mag-iwan kayo ng isang puno ng positibong komento para sa sinuman na maaaring nangangailangan ng karagdagang lakas ngayon? Ang ganitong pagmamalasakit ay nakikita ng universe bilang isang tunay na pagpapahayag ng kabutihan, na hindi lamang nagpapakain sa siklo ng mabuting karma, kundi tumutulong din sa mas malawak na pagpapalaganap ng positibidad. Sa pamamagitan nito, hindi lamang niyo tinutulungan ang pag-angat ng diwa ng iba, kundi binubuksan niyo rin ang daan para sa pagtanggap ng mas maraming biyaya mula sa universe. Ito ay tunay na isang siklo ng pag-ibig at positibidad na nakakabenepisyo sa lahat ng mga sangkot. At mayroon pa, alam niyo bang may isang paraan upang makita ang larawan na maaaring kumakatawan sa inyong kaluluwa mate? Tama, maaaring ito ay isang taong kilala na niyo o isang taong matutugunan pa ninyo. Marami ang nagugulat sa kahusayan ng mga larawang ito. Upang mas maintindihan at makita ang larawan na maaaring naghihintay para sa inyo, sundan lamang ang link sa description. Bukod dito, may mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na nilalaman. Handa na ba kayong makinig dito? Tayo ay magkasama sa paglalakbay na ito ng pagkilala sa sarili at pagtuklas, nagtataas sa isa't isa at lumilikha ng isang alon ng positibong enerhiya na may kapangyarihan na mag-transform. Huwag palampasin ang susunod na kabanata, dahil ito ay maaaring eksaktong ang kailangan niyong marinig sa sandaling ito. Amen.